Aries, dapat may mahaba kang pasensya ngayong araw, dahil pwede kang mabilis magalit, kaya umiwas nang walang kang makuha na bad energy na magpapalungkot sa iyo, at iwasan mo matatamis na pagkain, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Taurus, maging maingat ka at maging malakas ang pakiramdam, lalo pag-usapang pera sa trabaho, o sa bagong nga makakausap para maiwasan mo ang mga tao na mapagsamantala, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Gemini, ngayong araw ay umiwas ka sa mga mahilig magyabang na makakausap, at magdala ng chismis kaya iwas ka muna, at saka mga kalyeng pagkain dapat mo ding iwasan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Cancer, maging alerto ka sa gabi sa paglalakad o sa pagbibiyahe lalo na kung nag-iisa, nang makaiwas ka sa mga pwedeng mangyari, na hindi mo inaasahan at sa pera ay huwag ka maglalabas ng malaki pera pag malapit ng gumabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Leo, umiwas ka muna na matagal na paliligo lalo na sa gabi at madaling araw, at maging strikto kapag ikaw ay mabilis na maawa ay pwede kang mawala ng swerte ngayong araw, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Virgo, maging mahinahon at huwag magtiwala kagad ka sa pakikitungo sa mga biglaang makakausap, nang walang kang magawang negative energy ngayong araw, at umiwas ka sa alak at mabusog sa pagkain sa gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Libra, umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, lalo na sa mga inuman dahil suliranin sa pera, at sa trabaho ang pwedeng makuha, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan.
Scorpio, maging maunawain ka sa ibang kausap ngayong araw, nang wala kang mailabas na magalit ka, at pwedeng magbigay sa iyo ng bad energy sa buong araw, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Sagittarius, maging maingat ka sa lansangan sa paglalakad at huwag ipakita ang mahahalagang gamit, lalo na sa gabi nang hindi ka madalaw ng bad energy na biglaang pangyayari, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Capricorn, pag-iingat sa iyo sa mga taong mahilig mag-angat sa sarili, dahil baka siya ang magdala ng kamalasan, at huwag ka rin kagad aayon sa gusto ng makakausap para hindi ka mabigyan ng problema, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Aquarius, umiwas ka muna makisama sa mga usapang walang kaugnayan sa dapat mong gawin dahil magdadala sila sa iyo ng ikakabagal ng swerte sa gustong magawa, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Pisces, mag-ingat ka maging alerto sa mga sasakyan lalo na sa gabi, at huwag ka magbubuhat ng mabibigat ngayong araw at huwag magkakain muna ng seafood sa gabi, ang signos na sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw.